Good morning! Napahaba ang tulog mo ah. Hello. Pinatignan na rin kita sa family doctor. Well, kailangan mo raw ma-confine.
Huwag! Okay na ako. Huwag, huwag na ako dalhin sa ospital.
What do you mean? Are you sure?
Pero sino kayo? Bakit niyo ko tinulungan?
Oh, nga pala. Hindi mo pa ako kakilala. Well, just call me Robert. Actually, nagkita na tayo noon. Actually, nakita kita sa mental institution. Binisita ko yung kaibigan kong doktor. Nung una pa lang kitang nakita, nagka-interest na ako sa'yo.
Bakit?
Dahil kamukha mo ang asawa kong namatay. Alam mo, mahal na mahal ko siya. Kaya lang, she died in a plane crash. Simula nun, hindi na ako naging masaya. Until I saw you. Kamukhang kamukha mo ang asawa ko. Binalikan kita noon sa mental institution pero wala ka na daw.